Hello, good afternoon. Ayan na naman, uh, trabaho na naman si Inday Garutay. Nagpapakain na ako ng alaga ko. Kasi tapos na rin akong um, nag-ano ng aso, linis. Kaya ngayon naman bata. Yan. Papakain lang ako. O, dali na. Ito talagang trabaho ko bilang isang yaya. Dati usapan namin, bata lang, nagkatagal, kung ano-ano na. Kaya okay lang, carry naman. <laughs> Laban lang. Kaya kung nagtaka kayong mahina ang boses ko, syempre, dito kasi sila.
One, two, three, four,
Kaya naman, paano pang isipin. Kaya, ayun, good luck na lang sa akin. <laughs> O, sige guys, bye-bye na.